Heto ang self-massage technique upang mapalaya ang tensyon sa leeg at balikat. Ang technique na ito ay nakakatulong para maibsan ang paninigas, pananakit at bigat sa leeg at balikat. Mainam ito sa mga taong laging nakaupo, pagod sa trabaho o nakayuko sa cellphone na katulad ko. Mainam itong gawin sa komportableng posisyon habang nakaupo at siguraduhin relax ang ulo at ang balikat. Pagpapainit ng mga kalamnan. Hagurin ang banayad mula sa batok o upper trapezius muscle. Gamitin ang malalambot na galaw upang mapainit at mapakalma ang mga kalamnan. Tutukan ang mga trigger points upang ma-release ang trapezius muscle. Gamit ang mga daliri o hinlalaki, gumawa ng maliliit na circular movement sa lateral neck. Dahan-dahan ang hagod na may control sa area ng carotid artery. Hanapin ang namumuong muscles o muscle knots. Nakakatulong itong maibsan ang pagkahilo o vertigo at headaches. Ang pagmamasahe naman sa tenga ay nakakatulong na ma-release ang tension, headaches, at ang facial muscles. Maaari ring igalaw-galaw ng marahan ang ulo, pakaliwa at pakanan para sa gentle stretch. Ang ganitong movement ay gawin ng paulit-ulit sa magkabilang parte ng leeg, tenga at ulo nang sa ganon ay ma-release ang tension. Maaari ring igalaw ng marahan ang ulo ng pakaliwa na movement at pakanan para sa gentle stretch. Ulitin muli ang mahahabang banayad na strokes nang sa ganon ay tuluyang maibsan ang mga stress na nararamdaman at tuluyan ng ma-release ang tensyon ng batok, balikat at ng leeg. Paalaala bago ang masahe, iwasan ang sobrang diin lalo na sa leeg na bahagi. Makakatulong din ang hot compress bago magsimula ng masahe para lumambot o makalma ang mga namumuong tensyon ng muscle. Please comment below if nagustuhan mo ang video tips na to. Paki-follow and share na rin for more massage tips. Bye!